Good morning, good morning mga guys. Andito po tayo sa isang bayan na kung saan po ay talaga namang napakaganda ng bayan ito. Guys, ito po ay andito po tayo sa Palayan. Ito po ay bayan ng Cataingan, Masbate. Siguro naman po ang nakakaalam o pamilyar sa bayan ito ay alam nyo po ang bayan ng Cataingan. So guys, ito po ang kinahiligan ko, ang magtambay dito sa palayan dahil uh, talaga naman pong nakakawala ng stress at pagod galing po sa pamamasada ko ng tricycle. Bago po ako umuwi ay dito po ako pumupunta mga guys. Kahit mga ilang segundo, ilang minuto lang po lamang ay pumupunta po ako rito, nagpapahangin. Talaga namang alam po natin na presko po ang palayan. So dito po ako nagmumuni-muni lamang, nakatanaw sa malayo, nakatanaw sa kawalan. So yan po, talaga pong napakaganda ng palayan po, ano po. So kayo din naman siguro ay siguro gusto, gusto rin ninyo ang palayan dahil aminin natin o hindi, talagang mapresko ang palayan. So andito po tayo ngayon, Saturday morning, at nagpapalipad tayo ng drone kasi ito lang po ang ginagawa natin pag nagpapahinga tayo sa araw ng Saturday. At for the meantime, minsan namamasada po tayo, nagpapalipad pag may time ng ating daladalang drone. So guys, sana po magustuhan nyo ang mga tanawin natin. Marami pa pong mga tanawin guys ang hindi pa po nadidiscover natin. Talaga namang ang bayan natin ay punong-puno ng mga nagagandahang mga tanawin. So, good morning, good morning po sa ating lahat at shout out na din po doon sa mga nakakapanood ng ating mga videos. Sana po magustuhan ninyo ang mga tanawin natin po na naipaparating at naipapakita po natin sa inyo. So ayan po, kitang-kita naman po natin, nasa tabi lang po ng kalsada at ang ganda din po ng kalsadahan dito guys. Alam mo naman po natin, basta probinsya, talagang maganda ang mga kalsadahin at mga tanawin po natin. Talagang maganda po, hindi natin maipagkakaila. Talagang maganda ang tanawin natin dito sa bayan natin. At ang hilig ko po mga guys ay itong palayan dahil hindi ko po maipaliwanag, talagang kakaiba ang feeling ko pag ako'y nakatambay sa palayan. Nanonood po sa mga nag-aani, mga nagtatanim, sa mga masisipag. Shout out nga pala sa mga lahat ng ating mga masisipag na magsasaka, ano po.
Ayan po, talaga namang nakakawala ng stress. At kung kayo, kayo din minsan mga guys, hindi puro trabaho, hindi naman po masama ang magtrabaho, pero sana naman po ay bigyan din natin ng uh, mag-unwind din tayo minsan yung sarili natin. Hindi na lang puro tayo trabaho pag may time. Kasi darating ang araw eh, hindi na natin magagawa ang mga ganito guys. Lalo na pagka, siyempre tumatanda po tayo, hindi po natin alam ang panahon. At napakabilis na ng panahon ngayon. So, unwind po tayo. Hindi yung busy tayo sa kakaluklok sa bahay natin. Minsan umalis tayo, lumabas ng bahay, kasama pamilya, magbanding-banding sa labas. At talaga naman pong maganda talaga guys. Talagang maganda. Sama nyo pamilya nyo, husband nyo, mga anak nyo, manugang nyo, mga sisters nyo, mga kapitbahay, magbanding mga kasama. Hindi puro trabaho dahil po ay uh, minsan din po, hindi man natin aminin man natin o hindi, ang trabaho ay minsan nagbibigay sa atin ng problema, minsan din nagbibigay ng stress. Ano po, kaya unwind, unwind. O, kung may time lang naman ano po. Pero kung wala, edi nasa sa inyo na po ano yan. So, at ingat-ingat po tayo sa lahat po ng mga drivers dyan, tricycle drivers, jeepney drivers, taxi drivers. Shout out po sa inyong lahat. Tayo po ay magkapareho ng trabaho mga katuda. Sa lahat po ng mga katuda dyan, good morning, good morning. Ingat-ingat po tayo kay kahit nga ano, sa ngayon po ay medyo mainit. Pero minsan pag sa hapon mga guys ay biglang bumubuhos ang ulan. So alaman po natin kung naniniwala kayo sa pasma. Ayan, mainit yung makina. Minsan biglang buhos ang ulan. Ayan.